To tell her my love is true. Oh yeah, beautiful girl. Please tell me who you
Guys, welcome to our vlog! Today is Wowa's birthday!
Thank you, thank you, thank you. Hello, say hello.
Titingnan niya kayo. Sabi niya,
So we're watching a movie.
To you.
Birthday to you.
Sabay-sabay sana, no?
One, wait lang, wait lang. One, two, three, go! Happy birthday
to you. Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday
to you.
Happy birthday!
Happy birthday.
Blow the candle.
Sabay-sabay kayong tatlo. One.
Blow.
Blow daw yun. Blow.
Blow.
Yay! Oh, picture na.
Hello, Bert. May konting handaan sa um, aking kaarawan. Salamat sa aking pamilya at saka uh, si Greg na nagluto. Salamat sa masarap na pagkain. Kahit konting handaan lang ay masaya na si Wowa. Ang mahalaga ay ano, sama-sama kaming pamilya at saka masaya. Ah, kain-kain ng ano, mga kunting handa. Tapos yung mga bata ay masaya din. Ay masaya na si Wowa. Salamat sa mga nakaalala sa akin, lalo na ang aking mga anak at apo at asawa. Salamat kay Papa Nald sa ano, regalong cake sa akin. Salamat, salamat. Sana ay madagdagan pa ang ating mga taon para makasama yung mga aking pamilya at saka mga kaibigan at mapaglingkuran pa ang aking mga apo. Salamat, salamat sa lahat-lahat. Ayan, may kunting pansit, may kunting uh, pork na inihaw, may bangos, at saka Valenciana na request nila kasi masarap ang luto ni Wowa Linda. Ayan, kain-kain sila kasi ano, paborito talaga nila yung mga ano, inihaw-inihaw. Ayan. Pasensya na sa mga kaibigan at mga kakilala kasi wala kaming malaking handaan, ano, para lang sa ilang pitong tao yung kaya naming ano ihanda, kaya pasensya na, wala.
Ay, ano to? Surprise? Aba? Dito ka, dito ka, dito ka.
Kiss ko na lang si Yugyug. Mm. Mm. Yoy, salamat.
Open na, open, open.
Open. Wow! Wow, ang ganda! Ang ganda, oh. Wow, ang ganda. Oy, favorite yan ni Wowa. Tin, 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 tin. Wow! <laughs> Wow! Oh, ito na yan si Yugyug.